Uh, yes po, uh, yan nga po, uh, bagamat uh, patuloy pa rin po sa uh, paghahanda itong si Comelec Chairman uh, George Erwin Garcia, ay may mga kumukwestiyon pa rin po. Uh, bakit uh, pinospone na o uh, ipinagpaliban na po yung kanyang uh, schedule. Uh, ginawa niyang schedule para uh, sa uh, registration itong darating na July one up to eleven, ano po. Patuloy pa rin po ako sa pamimigay ng mga silver jewelries uh, sa mga subscribers po na mapipili. Napakasimple lamang po ng gagawin. Like, comment, share po at siguraduhin po na kayo po ay nakasubscribe. Kaya ano pang hinintay po ninyo? Subscribes na po. So may mga nagtataka po. Uh, samantalang siya mismo, ang uh, sabi po niya ay uh, wala pang batas hanggang sa ngayon at hindi pa niya alam ang mangyayari. At tiniyak din po niya na mayroong mag uh, pipetisyon nga. Ang nakapagtataka po dito ay bakit nga po itinigil na niya ito. <laughs> uh, hindi po ba dapat ay uh, patuloy pa rin sila sa paghahanda? Uh, dapat ay ituloy po kung ano po yung kanilang uh, uh, resolusyon. Uh, gumawa ng resolusyon yan eh. Uh, yun nga po uh, eleven one three two na paghahanda dito sa uh, halalang ito. At ang inaakala po ng ilan, uh, ito daw po ay indikasyon na talagang uh, mapostpone na nga po itong uh, halalang ito. So yan po ay uh, mga sangkap na nagpapasarap lamang. Uh, sabi ko nga po dito <laughs> sa usaping uh, barangay at S K election na ito. So para po uh, nobela yan na hanggang hindi po yan natatapos ay uh, uh, hindi po uh, mabubuo yung ating mga haka-haka, hinala. Ano po? At uh, ang pagtatapos po ba niyan ay uh, pwedeng makasaya <laughs> o pwedeng makalungkot. So uh, muli po, uh, aking uh, ipinapaalala na wala pa rin pong bagong batas hanggang sa kasalukuyan. Ang schedule po ng halalan ay December one, twenty twenty-five pa rin po hanggang sa mga sandaling ito. At uh, hinintay na lamang po natin yung sinabi po ng ating uh, Senate President na malamang sa alamang <laughs> ay pipirmahan po yan ng Pangulo. At uh, yun nga po, lagi nakaabang lamang at naghihintay ang grupo po ni Attorney Macalintal. At sa mga nagtatanong po, uh, bakit uh, hindi pa po ito uh, pinipirmahan ng uh, Pangulo hanggang sa ngayon, uh, mga kabarangay, alam po ninyo ay hindi po ito uh, simpleng usapin. Ano po? Ito po ay uh, kailangan talaga uh, ng isang masusing pag-aaral. Yes po, lalong-lalo na po ay uh, na, nasa hot seat po ang ating uh, Pangulo. At uh, hindi naman po yan na Agad-agad ay ah, pipirmahan. Sabi ko nga, ah, napakarami pong mga magagaling na advisor ng ating ah, Pangulo. Kaya tiyak po, ah, medyo magtatagal siguro pa ng kaunti yan ah, kung ano man po yung kanyang magiging desisyon ay dahil ah, pinag-aaralan po ah, na mabuti yan. At ah, ano man pong kahihinatnan ng ah, usaping ito, ah, siyempre po, tiyak po na may ah, katapusan yan. Yes, may ending nga po yan na maaaring ah, happy ending sa iba, ah, pero sad ending at bad ending naman sa iilan. Coiners Ring.